So ay mga katropa, welcome back sa ating YouTube channel. Siyempre, kasama pa rin natin si Luigi. Ayan, so day thirteen ng pag-aalaga ng uh, baboy, patabaing baboy.
Opo, day thirteen po. Baboy.
Pero maraming mga nagtatanong mga katropa, uh, ano nga yung tanong nila?
Ano po, paano po ba talaga mag-alaga ng baboy?
Magsimula sa pag-aalaga ng baboy, ano?
Magsimula mag-alaga.
Magsimula sa negosyo ng baboyan. Ito kasi uh, maraming mga factor na dapat nating i-consider sa pagsisimula. Hindi yung basta-basta lang tayo papasok tapos go lang, sugod na lang ng sugod. Kasi ma ang pagbababuyan ngayon hindi katulad ng pagbababuyan noon. Ang pagbababuyan noon, kapag nag-alaga ka ng baboy, ibenta mo, siguradong kikita ka.
Opo.
Pero ngayon, hindi.
Kailangan po talaga pagplanuhan.
Pagplanuhan. Kasi nga, ngayon, napakalaki na ng pagkakaiba kasi uh, sa feeds pa lang, yung mga gasto sa pag-aalaga ng baboy, dati libre lahat eh.
Opo.
Pwedeng linu-lino lang yung mga tira-tirang pagkain, yun na.
Opo.
Pero ngayon, hindi. Kapag mag-aalaga ka ng baboy, talagang may kaakibat na gastusin na kailangang pagplanuhan. So tara guys, himay-himayin natin yan. Ano ba yung mga dapat malaman ng mga gustong pumasok sa negosyo ng baboyan at gustong mag-alaga ng baboy? Guys, ito mura yung uh, feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may Bago natin simulan guys, maraming salamat sa mga subscriber and followers natin sa Facebook, sa YouTube, sixty K sa YouTube, fifty K sa Facebook. So maraming maraming salamat. Sana ma-reach natin yung one hundred K at maabot natin guys yung silver button. Sana tulungan nyo kami mga katropa na marating yan. Pero eto, negosyo ng pagbababuyan, uh, babuyang walang amoy. Paano ba tayo magsisimula sa negosyo ng pagbababuyan kung gusto natin mag-alaga ng baboy? Dapat natin munang tanungin ang ating sarili mga katropa. Una, number one factor, budget. Magkano ba yung puhunan na gusto natin o meron tayo savings? Ayan. Huwag kang papasok sa babuyan kung hindi kaya natustusan yung pag-aalaga ng baboy dahil mabibitin mga katropa. Tanungin mo muna yung sarili mo. Magkano ba yung kaya kong ilaang budget puhunan sa pag-aalaga ng baboy? Normally guys, halos magre-range ng eleven thousand to twelve thousand. Ang puhunan, twelve thousand hanggang thirteen thousand o fourteen thousand ang puhunan sa pag-aalaga ng baboy. Depende sa kung ano yung gusto mong end result o target weight mo. <clears throat> At ito pa, ano bang klaseng pag-aalaga yung gusto kong gawin? Gusto ko bang ng pag-aalaga ng mula piglets gagawin kong fattener na pangbenta? O gusto ko uh, mag-alaga ng uh, piglets gagawing dumalaga at magpapaanak gagawing inahing baboy? O gusto ko naman yung mga barakong baboy. So dapat i-define mo ano ba yung trip mo. Normally, maraming mga katropa, <clears throat> Na ang ano nila is patabaing baboy. Ibig sabihin piglets, tapos palalakihin. After three months and a half, four months, benta na. So kapag na-reach na yung eighty-five kilos, ninety kilos, o one hundred kilos, ibebenta na sa merkado. Doon tayo kikita. Ito naman, uh, so una, budget. Kailangan mong maglaan ng budget ng mga eleven to thirteen thousand. Minim, uh, no, normal na yon. Kung kukumputin kasi lahat natin yung suma total ng gastusan, so halos ganun yung maaari nating ilaan na puhunan. So halimbawa guys, nag ano tayo, sampung baboy, so one hundred ten thousand, ayan, yung pwede nating ilaan na budget. Nandyan na yung pambili ng baboy, nandyan yung pagkain sa baboy, at nandyan yung mga bakuna, vitamins, vaccine, nandyan rin yung mga uh, bayad sa labor cost, electricity, at water bill. Ikalawa guys, dapat nating alamin na uh, may tanungin natin yung sarili natin, handa ba ako at may sapat ba ako na kaalaman sa pag-aalaga ng baboy? Kasi guys, dapat nating ihanda yung sarili natin dahil kailangan talaga maging hands-on tayo. Alam natin kung ano yung nangyayari sa babuyan natin dahil syempre buhay ang pinag-uusapan natin. Ang baboy may buhay. At kapag may buhay, nandyan yung mga risk factor na maaari silang magkasakit, maaaring mawala kapag hindi natin inalagaan ng maganda. So kailangan preferred tayo. Kailangan may ano tayo, uh, physically nakakapunta tayo sa ating babuyan at nakikita natin. Kung hindi man, kailangan natin mag-hire ng labor na siyang magbabantay in exchange sa ating miss, in exchange sa pagiging wala natin doon sa ating babuyan. So, may sapat ba ako na kaalaman sa pag-aalaga ng baboy? Kasi halimbawa, nagkasakit yung mga alaga mong baboy, ano ba yung gamot? O kaya nagkasakit yung mga alagang baboy, sino ba yung pwede kong kontakin, makakatulong sa akin? So, marami kasi guys, iba't ibang mga sakit na mararanasan ang baboy sa kahit sabihin mong three months, four months, walang aalagaan yung patabaing baboy, nandyan yung magtatain, nandyan yung lalagnatin, nandyan yung minsan nanginginig, nagkakaroon ng pneumonia. So, ano ba yung mga bakuna, vitamins na pwedeng ibigay sa baboy? So, kaya kailangan alam natin yung may sapat tayong kaalaman, nagbabasa tayo, uh, alam natin kung paano pakainin yung mga alagang baboy. Ito naman guys, uh, ikatlo, um, yung kulungan ng baboy, uh, libre ba yon? Oh, meron na ba akong kulungan ng baboy? Kasi yung iba, mag-aalaga ako ng baboy, bili na ng baboy, tapos pag ano nila, ay, kailangan pa pala magpagawa ng kulungan ng baboy. So normally guys, kulungan ng baboy, mga seven K to fifteen K. Yan yung pinakasimpleng kulungan ng baboy. Pero kung mga concrete na kulungan ng baboy, nako, medyo mataas yan. Pinakamababa niya nan guys, mga forty-five to fifty K.
Kung semi naman, mix ng concrete at saka mix ng mga kahoy-kahoy, eh, pwede nang umabot guys ng fifteen K o twenty-five K. Depende sa kung gaano kalaki yung ipapagawa nyo guys ha. Pero pinakasimple na yung five K. Ayan, five K to ten K. Ayan, kaya, kaya kailangan may paghahanda kayong ginagawa sa inyong sarili. Ito, pang-apat naman guys is yung pakain sa baboy. Ano ba yung feeds na ipapakain ko sa baboy? Kasi napakaraming lumalabas sa market. Merong feeds na mura, pero alam ba natin yung magiging resulta? Meron namang feeds na mahal, pero kikita ba tayo pagdating sa bandang huli? So dapat pag-aralan natin yung mga factor na yan. Kapag gumamit ako ng mahal na feeds, sa bandang huli kikita ba ako? Kapag gumamit naman ako ng murang feeds, maa-achieve ko ba lalak yung target weight ko para sa mga alagang baboy? Kasi nga mura. Baka naman mura nga, pero yung quality naman hindi mo ma-, makukuha yung gusto mo. At <clears throat> syempre, ah, ikalima is yung right management sa ating babuyan. Kasi nga, kung hindi natin na ma-manage yung babuyan natin, eh, talagang hindi lalaki guys yung baboy natin. Ayan, kaya kailangan yung paliligo sa baboy, yung mga vaccination program natin sa baboy, dapat meron tayong nakaset na program para dyan. Dapat nating alamin kung paano ba yung sistema sa ganyang, ah, ah, pagpapalaki, ah, sa mga alagang baboy. Vaccination program para sa mga fattener, vaccination program para sa mga inahing baboy. So dapat alam natin para at least maging maganda, maging smooth yung paglaki ng ating mga alagang baboy. At syempre, pinakahuli, yung marketing natin. Eto, pagdating sa marketing naman, dito nagkakaroon ng problema. Kasi minsan, ibebenta na lang yung baboy, nagkakaroon pa ng dayaan sa timbangan. Napakarami nating mga katropang magbababoy na nag-aalaga ng baboy sa mga Facebook groups, talagang nagrereklamo sila. Pagbenta nila ng baboy, wala sila. Yung mga ina lang nila o yung mga nanay-tatay lang nila, yung nagbenta. Tapos pinick up ng, ah, biyahero, pagtimbang, sixty-seven kilos, fifty-seven kilos. Talagang magugulat ka, forty-seven kilos. So medyo mala-, malaking ano yan, malaking kalugihan yan para sa nag-aalaga ng baboy. Talagang hindi mo marerecover yung losses, ah, yung puhunan mo pag ganyan. Kaya importante guys yung marketing, dapat alamin natin. Kapag nag-alaga ako ng baboy, saan ko ba ibebenta? Meron bang, ah, bumibili sa bayan namin na nagkakatay ng baboy sa palengke? Meron ba sa barangay namin na nagkakatay ng baboy na doon ko na lang ibebenta yung baboy? Paano ba, gaano ba kadali? Paano ba yung sistema at proseso ng pagbebenta ng baboy? Pipick upin ba nila sa baboyan ko o magbabayad pa ako para ihatid yung baboy sa kanila? At ano ba yung kaakibat na, ah, o may biyahero ba na nagbabiyahe sa amin?
Uh, para at least bumili ng aming baboy. Eto pa, yung babuyan ko ba nakadesign na mabilis, madali pick upin yung aking mga alagang baboy o kailangan ko pa ng magbubuhat ng baboy ko para at least kunin ng mga biyahero, kunin ng bumibili. Kasi sa ganyang sistema guys, may kaakibat na gastusin yan. Remember, ang pahakot, may dagdag na gastos yan. Kapag pinahakot mo yung baboy mo, baka matapyasan ng one hundred o two fifty yung, yung uh, kita mo. Kasi nga, syempre, kung magpapahakot ka, ah, mabuti kung sanay yung isang tao lang, eh kung hindi, syempre dalawang tao pa yung kukunin mo. Uh, kaya yung mga marketing, kailangan alamin natin kung may mapagbebentahan ba ako, madali ba yung pagbebenta ng baboy sa aking lugar. Yun lang guys. Uh, kapag nabigyan mo ng kasagutan yung mga uh, areas na may tanong ka uh, dun sa pwede mong uh, malaman, ay pwede ka na guys pumasok sa negosyo ng pagbababoyan. Ibig sabihin may sapat ka ng uh, paghahanda sa sarili mo at dun ka mo masasabi na ay ganito pala ang pagsisimula ng negosyong babuyan. Kailangan pala may proper planning at hindi basta-bastang pumapasok lang at hindi basta-bastang ah, kasi yung katropa ko, yung kaibigan ko nag-aalaga ng baboy, go na rin ako, sugod na rin ako kasi sabi nila madali lang daw. Hindi madali ang pag-aalaga ng baboy, pero kung yun yung passion mo, kapag yung passion mo kasi is mahilig ka sa mga hayop, talagang madali mong matututunan ang mga bagay. Madali kang makakapag-adapt sa environment at mabilis kang makakapag-adjust. Sa pagbababoyan kasi, may time nakikita ka, may time naman na halos makuha mo lang, mabawi mo lang yung puhunan mo, at may time rin na talagang magpapalabas ka ng pera. Pero sa bandang huli, kung ito yung passion mo, magiging masaya ka guys. At yung kita parang second na lang yan na darating sa'yo. Uh, parang second priority na lang, darating at darating na lang yan ang kusa. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Ayun, sama-sama tayong matuto, magnegosyo at umasenso. Mga katropa, uh, sixty thousand uh, subscriber na tayo and counting. Sana dagdagan nyo pa at kung may tanong kayo, may comment kayo o may suggestion kayo ng topic na gusto nyong i-discuss, mag-comment lang po kayo sa baba para at least mapag-usapan natin yan. Hanggang sa muli po, kasama pa rin si Luigi dito lang sa KaBuddy Moko YouTube channel. Maraming salamat po. Paalam.